Hi guys, may papakita ko. Meron ako nito. Bagoong. Luto na yan. Tapos may mangga ako. Medyo maanghang-anghang yung bagoong. Tingnan niyo, ang sarap. Sarap. Nakita ko yung mangga kanina doon sa tindahan. Tapos naalala ko yung bagoong. Kaya napabili ako. Mm. Mm. Ito yung hinahanap ko nung nakaraang araw kasi nga may sakit ako. May sakit ako ka nung nakaraang araw. Dalawang araw, dalawang araw akong may sakit. Itong mangga ang hinahanap ko. Kasi wala akong panlasa, hindi ako makakakain. Kaya ito, mangga at bagoong. Mm. Kunti lang yung ilalagay kong bagoong, maanghang. Pero masarap yung mangga. Mm. Kain! Mm. Sarap. Sama kasi yung pakiramdam ko. May lagnat ako nung nakaraang araw. Two days akong may lagnat. Kaya ito, kain tayo. Wala akong panlasa nung nakaraan eh. Hmm. Hindi na ako nag-video nung bumili ako ng mangga at saka alamang, ah, bagoong. Hmm. Eh. Ah, anghang. Hmm. Hmm. Hmm.
Kain tayo ninyo. Manggang hilaw sana yun. Wala akong nakita kanina. kanina. Mm. Maanghang. <laughs> Hindi ko kaya yung hindi ko kaya yung maanghang. Pero okay lang, matamis, masarap naman yung mangga. Mm. So good. Charot. <laughs> Sinipon ako sa maanghang ah. Kasi nung nakaraan talaga, wala akong panlasa. Kaya naghanap ako ng mangga. Kaya wala rin akong kain ito. Mm. Mm. Sarap. Itong buto na to, hindi ko gusto to eh, kasi maraming mga balahibo. Mm. Mm. Mm.
Mm. Sarap. Nag <laughs> Nag-ano yung ipin ko. Masarap yung alamang. Mm. Sarap. Mm. Bagoong pala. Alamang, alamang, alamang ako. Bagoong pala. Ah, bagoong alamang. Mm-mm. Yun lang guys. Wala lang. Pinainggit ko lang kayo. Naubos na eh. So, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat!